Ayan guys, hello! So mag-inihaw tayo dahon sa saging ng tilapia. So mayroon ako dahon ng saging. So inano ko na siya sa apoy para hindi siya mapunit. So ayan, ginawa ko na siya. So guys, ito binabad ko lang sa asin, paminta, turmeric, and chili flakes. So guys, so iba, ilalagay na natin siya dito guys. Tapos babalutin natin siya guys. Hi guys, ayan na. So nabalot ko na yung aking pang-ihaw na tilapia. So inihaw na naman tayo sa saging. Kung dati inihaw na pinadapa sa asin, so ngayon naman ay inihaw sa dahon ng saging. Ayan guys, so update ko kayo pag naka, ah, nakapag-ihaw ako guys, mamaya konti. Ayan na guys, yung aking inihaw sa dahon ng saging. Nakabalot siya. Mm-hmm. Mm. Ayan. Ganyan lang siya guys. Oh, see? Oh, di ba guys? Binalot lang siya. As in. Mm-hmm. Ayan. Mm-hmm. Ayan, ganyan lang siya guys. Binalot sa dahon ng saging. Mm. Ayan guys. Mm, di ba? Mm. Hindi siya guys masusunog kasi nakabalot siya sa dahon ng saging. Ayan siya guys. Diba? Mm. Ayan. So, tilapia siya guys. Ayan, tinimplahan ko lang siya ng asin, paminta, turmeric, nilagyan ko siya. Paprika, nilagyan ko rin siya. Ayan, so, binalot ko sa dahon ng saging guys. Saka ko siya inihaw. Ayan.